Grabe, lakas. Ala. Baka mahulog yung yero natin sa taas.
Hindi.
Ha?
Nakatali yan eh.
<laughs> Nakatali ba?
Tagal yung mahulog.
Oh. Grabe. Napakalakas ang hangin. Tapos sabayan ng ulan ho, mga kabayan, no? Basang basa na kami. Ay. <laughs> Parang lutang-lutang ka na dyan, ah.
Baha na dito, Pads. Lulutang-lutang lang muna ako, Pads. Kasi nga, hirap ng buhay dito, Pads.
<laughs> O, di na wala-wala na yung ulan ho, mga kabayan. Eh, mamaya makapag-start kami. Ayan, nagbili tayo ng isda para pang-ulam muna nga namin ngayon. Naabutan tayo ng ulan. Ayusin mo pag ano, baka makawala. Eh, wala tayong ulamin. Kaya? Oo, sige, takbo na, takbo, takbo, takbo na. Ha? <laughs> Lakas ng ulan po, mga kabayan.
Kaya oh. Kaya, dahil ikaw ko talaga, hindi ako bahala.